Nagwawalis na nga tong pinsan ko kahit gabi. Eh paano ba naman kasi mga kapilingon? Balak nilang mag-overnight dito sa rooftop sa mansyon ni Madam. Kahit tinakot ko na mga kapilingon, hindi pa rin magpapapigil. Kaya sinet up na nila tong tent. Yung tent ko mga kapilingon, kakabili ko lang yan. Sira na kaagad. Eh paano ba naman kasi nagmamarunong lahat? Itong tent ko mga kapilingon, hindi kasi mahirap tong iset up kasi automatic to. Hindi mo na kasi kailangan tong assemblein pa. Ewan ko ba ba't nahirapan sila? Kay ayos-ayos ng tent ko mga kapilingon, ginulo pa nila. Ibang klase ang killer smile ng pinsan ko. Akala ko, aabutan pa sila ng umaga kakaayos sa tent na yan. Buti na lang na itayo yung tent nang hindi pa tumilaok yung manok. Pagkatapos, nagreklamo na gutom na daw sila. Obligasyon ko pa pala mga kapilingon na pakainin silang lahat. Kaya eto na ako mga kapilingon, naghahanda ng magluto. Kasi si madam mabait na pinsan yan. Mga ganitong oras mga kapilingon, nakahiga na sana ako sa kama ko. Pero ewan ko ba anong trip ng mga pinsan ko? Masasabi ko talagang pala desisyon sila. Ang niluluto ko nga mga kapilingon, etong fishball, kikiam at tempura. Buti na lang talaga meron akong stock na ganito. Kasi di na naman ako nakahanda. Etong pag-overnight nila sa rooftop sa mansyon ni Madam. Kala ko nga mga pinsan ko lang. Pati yung mga pamangkin ko sumama na din. Hindi na talaga mapipigilan kasi nagsanib puwersa na silang lahat. Panigurado, ubos na naman ang laman ng ref sa mansyon ni Madam. Hinahati-hati ko nga yung fishball, tempura, kikiam. Kasi alam ko mga pinsan ko matatakaw yan. Tapos andyan pa yung mga pamangkin ko. Siguradong kukulangin talaga to. Para makatikim ang lahat, hinati-hati ko na mga kapilingon. May naisip ngang transition tong pinsan ko, pinagbigyan ko na. Ewan ko ba, mana-mana lang talaga yung kagandahan na meron kami. Tama lang talaga sa desisyon na hinahati-hati ko mga kapilingon. Para dumami naman tong merienda na hinanda ko para sa kanila. Hindi din pinalampas yung ketchup ko dito sa mansyon. Sa lapag ko na nga lang nilagay tong mga niluto kong merienda kasi parang leon tong mga lahi ko kapag kakain na. Baka madamay pa yung lamesa ko mga kapilingon. Pag nagsama-sama kaming lahat, gutom kami lagi. Pasalamat kayo, naging madam ako. Kapag andito yung mga pinsan ko mga kapilingon, pinanindigan ko na lang talaga na madam ako. Kasi yung mga pinsan ko mahilig sa libre. Akala ko okay na yung merienda na hinanda ko. Nagpabili pa sa akin ng balot mga kapilingon. Walang kabusugan yung tiyan ng mga pinsan ko. Bumaba na nga ako para mag-edit at mag-voice over na din.
Hello mga kapilingon. Hello mga kapilingon.
Basta balitaan ko na lang kayo kung inaswang yung mga pinsan ko dito sa rooftop.